May bagong update ngayon. Vhong Navarro, inasar si Paulo sa kalagitnaan ng event nila. Naroon lang naman si Kimmy, pinapanood sila. Ito ang kagandahan sa KimPau, ano man ang kanilang ginagawa o kahit busy man sa kani-kanilang ganap, palaging gagawa ng way masuportahan lang ang isa't isa. Just imagine, itong si Kim Chiu ay busy sa magpasikat this coming October. Ngunit basta para kay Paulo, maglalaan ng oras. Kaya din naman kasi ang ginagawa ng aktor. Halos lahat ng mga event ni Kimmy, naroon siya. Hinahatid sundo kaya give and take lang. Kumpara noon kay Xian Lim na akala mo'y busy lagi at walang time sa aktres. Pero ibang girl na pala ang pinagkakabisihan. Saludo kay Idol Paulo, ni walang bahid na red flag. Kapakanan ni Kimmy ang laging iniisip. Alagang-alaga pa sa pagkain. Hindi nagpapagutom. Siyempre, strict si Jowa pagdating sa mga ganyan. Ayaw na pumapayat ang aktres dahil palaging pagod sa trabaho. Ayon nga sa mga komento, oo nga, never kaya naging sweet ito si Xian. Palaging sa harap ng kamera lang. Mahalaga, buti talaga wala na si Kimmy at si Xian. Para naman makapag-explore pa siya. Simula nang umalis sa comfort zone, ang ganda ng pasok ng career.